Yung ano, yung oh, breaking news ito, breaking news. Ang Energy Regulatory Commission o E R C nag-order na na i-revoke hmm, yung uh, uh, agreement, power supply agreement sa uh, S I Power Corporation or SIPCOR. Hmm? Pag-aari ito ng mga Villar, mga kabunyog, mga kabayan, dahil nga sa hindi nito maayos na serbisyo sa Siquijor Island. Hmm? Ito'y inanunsyo, kinumpirma ni Energy Secretary Sharon, Sharon Garin. Ah? Kaya ano ito, kasi mula pa kasing uh, January twenty twenty-four to June twenty twenty-five, araw-araw halos ah, brown out sa Siquijor. At ang may hawak ng kontrata tungkol sa pag-supply ng kuryente sa island o probinsya ng Siquijor ay ang kumpanyang SIPCOR ng mga Villar.
Meron pa yung U C M E, yung ano tawag mo doon? Yung universal charge, yung subsidy na binabayaran ng buong Pilipinas, ng lahat na households sa Pilipinas. We are actually subsidizing ikaw na hindi taga, taga Siquijor, uh, na hindi nagbabayad dun sa Procelco, we are actually subsidizing that company. This is not a political action. There was no due process. Hindi po to biglaan. We have been doing this monitoring every day for the past seventy-five days.
Bago ang naging pagtanggal bilang power provider ng Siquijor, unang binawi ng Department of Energy ang endorsement nito sa Siquijor Island Power Corporation o SIPCOR na pag-aari ng firm ni ultrabilyonaryo Manny Villar. Yan ay matapos ibunyag ni Energy Secretary Sharon Garin ang patong-patong na violation ng SIPCOR sa power supply agreement nito sa Province of Siquijor Electric Cooperative o Procelco. Ani Garin, mula noong Enero twenty twenty-four hanggang June twenty twenty-five, umabot sa halos anim na raang power interruptions ang naitala na may average na tatlumpu't isang brownout kada buwan. Apektado nito ang nasa thirty-two thousand customers sa isla na dumedepende sa tatlong power plants na may ten megawatts output. Bukod pa ito sa mga industriyang nagbibigay ng kita sa isla tulad ng tourist establishments. Tinukoy din ni Garin na wreck o sira na ang Unit five ng isang plantang ginagamit ng SIPCOR dahil sa kawalan ng maintenance dito. Dagdag pa dyan ang generation ng SIPCOR na lampas six thousand kilowatts lamang, mababang mababa sa eight thousand eight hundred kilowatts na kailangan ng isla. Dahil dito, nag-endorse na ng Emergency Power Service Agreement ang D O E sa Total Power Incorporated na isa pang power service provider sa Siquijor. Pinasisilip na rin ni Garin kung paano ginastos ang ibinabayad sa SIPCOR na Missionary Electrification Charge mula sa mga on-grid distribution consumers. Ibig sabihin, bahagi ng binabayad nating electric bill buwan-buwan napupunta sa mga electric cooperatives sa off-grid areas tulad ng mga islang gaya ng Siquijor na hindi pa konektado sa power grids gaya ng Luzon Grid.
Dagdag pa ni Garin, pag-uusapan pa ng government agencies kung anong mga reklamo ang pwedeng kaharapin ng SIPCOR dahil sa kanilang ginawang kapabayaan sa power situation sa isla. Ayon naman sa N E A, fifteen megawatts ang isusupply na kuryente ng total power sa Siquijor, mas malaki sa kinakailangan ng isla na ten megawatts. Ang sobrang kuryente gagamitin umano para tugunan ang posibleng pagtaas sa konsumo ng kuryente sa isla. Nauna nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang SONA na balak niyang tugunan ang krisis sa kuryente sa isla at binigyan niya ng six-month deadline ng Energy Department para ayusin ang gusot.
Ito namang mga Villar, nasa gobyerno sila, binubutuhan sila ng tao tapos hindi man lang maayos ang serbisyo. <laughs> Anong klase ba itong mga Villar na ito? Lahat na lang iniisip, tubo, yung serbisyo sa tao, palpak. Hmm? Oh, mga kabunyog, mga kababayan, ang negosyo ng Villar, mga ano eh, uh, tubig o prime water, lupa o Villar land. Hmm? Tapos kuryente, itong ang SIPCOR. Ngayon dapat, dahil ikaw yung binigyan ng ano, ng uh, kumbaga ikaw yung binigyan ng mga kontrata sa pag-supply ng tubig, ano, sa maraming lugar ng Pilipinas, yung mga kontrata sa ano, yung uh, tubig sa mga bahay, sa mga commercial establishments, hmm? Sa mga probinsya hawak ng Villar yan eh, prime water. Eh kaya lang palpak nga ang serbisyo. Nagrereklamo ang mga taga Bulacan, nagrereklamo ang mga taga Daet, oh, taga kung saan saang lugar ng Pilipinas. Sila yung nakahawak ng nakakuha ng mga kontrata sa pag-supply ng tubig eh. Yung kanilang ano eh, prime water eh. Tapos palpak. <laughs> Ha? Palpak. Kaya nga pinapaimbestigahan na sa Local Water Utilities Administration eh. Ay ngayon nagsalita si Cynthia Villar. Sabi ni Cynthia Villar, eh kami naman iniisip na nga naming ibenta na lang yan. Bitawan na yung prime water na yan. Wala, lugi naman kami dyan. Wala. Ha? Ay, hindi, hindi naman pala ano. Maliit lang palang kita. Hindi niya sinabing lugi. Ang liit lang naman ang kita namin dyan. Oh, imagine niyo yan. <laughs> Hindi man lang, hindi man lang magsorry sa mga tao na dahil nga sila, hindi lang sila negosyante, politiko pa eh. So ibig sabihin, ah, ang tao, binubutuhan pa nga sila. So dapat magpasalamat sila at gawin nila lahat ng magagawa para yung serbisyo naman nila sa tao ay maganda. Ito wala. Panay kabig ang ano nito eh. Oh, tapos ito na naman, Villarland. Oh, di ba nung nakaraang linggo ang Securities and Exchange Commission pinapamulta ang uh, mga mag ano, mag-aamang Villar, si Manny Villar, yung mga anak nila, yung mga Villar, pinapamulta sila, twelve million yata yun eh. Bakit? Ay, ang tagal nilang mag-submit ng audited financial statements. So, ayan, minulta sila, penalty sila. Ha? At uh, Iimbestigahan din yung overvaluation, yung value ng mga lupa ng mga Villar, yung Villar land, sub, uh, sobrang ano, overvalued. Pinalaking masyado yung value. Kaya yung ano, yung uh, ano dito, tinitingnan ng posibilidad na may insiders trading, ibig sabihin may pandaraya. Ayan. Ah, kaya iimbestigahan ng Securities and Exchange Commission eh. O dito naman, ito namang isa pa, ito na ngayon, itong kuryente naman. Ang, uh, ang pag-supply ng kuryente sa probinsya ng Siquijor ay hawak ng SIPCOR. Ah, yung uh, S I Power Corporation, parang Siquijor Power Corporation. Hmm? Iyan ay kumpanya na pag-aari ng mga Villar. O doon sa isla ng si, si, Siquijor, sila yung nagsusupply doon. Kaya lang mula nga January twenty twenty-four, o tagal na, alaw-araw-araw daw, halos brown out. Kaya ang ginawa ng Energy Regulatory Commission, inano na, ha? Uh, ano eh, uh, ano daw yung ano, sabi ng ni Sharon Garin, yung chairperson ng Energy ng E R C, uh, i-revoke na yan, i-revoke na muna yung agreement o yung kasunduan sa SIPCOR ng pagsusupply ng kuryente sa Siquijor. O kaya inorder ng ano ng E R C i-revoke. Ano ba naman tong Villar? Magkuryente, magtubig, maglupa, palpak. Pero kumikita yan ng malaki ha. Ha? Ang yaman-yaman na nga ng Villar eh. Pero sa serbisyo sa tao, palpak. <laughs> Ha? Grabe. Politiko pa naman yan. Politiko pa naman. Binubutuhan naman ng mga tao. Ano ba yan? <laughs> Ano ba yan? Oh.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.